Siyempre, okay mga bossing. Oh. Ano mga bossing new? New ano, new tawag doon? Home base. Ito yung ano mga bossing. Ano lang to, bagong housing project. Nag-open lang ito after pandemic. Ito ang St. Joseph Homes, Norzagaray. Ganda, oh. Ikutin lang natin. Diba? Ang ganda ng mga unit. Kung makikita nyo, no? Marami pang walang nakatira.
Maliwalas.
Marami pang walang nakatira. Ha? Pero maganda ang lugar. Dun sa mga naghahanap na ng tahimik at diyan na tayo. Tingnan natin. Wow. Meron mga boss. Napaka-presko ng lugar. Hindi naman sa kalayo.
Ayun dun.
Norzagaray lang. Paligid lang ng Sample Market. Bago bumaba, after McDo, merong pataas na kalye. Yun. Yun lang. Galing, ang ganda ng lugar na ito. Kung nakikita niyo yung mga home base natin dati. Parang ito yung sa Villa, di ba, baby?
Oo.
Kaya lang, mas ano to, mas malawak ang kalsada. Tsaka may, ano, mga bahay. Ganda. Galing. Okay. Ito yung anong start ng isa sa mga dinidaanan natin mga kwento sa buhay. At least, siguro pag umabot na tayo ng ilang taon, panonoorin niyo simula sa umpisa. Ang galing. Mga bossing, so tomorrow na tayo magkita ulit. Norzagaray, Bulacan. Sa mga gawin natin, hindi, let's. Ano.